The implementation of the arrest order issued by the Senate against Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Quiboloy remains in place, according to the Supreme Court. The Supreme Court has opted to get the Senate's comment on Quiboloy's petition. Supreme Court spokesperson Camille Ting says the Supreme Court gave the Senate 10 days upon receipt of notice to submit its comment. The Senate issued an arrest order against Quiboloy after the KJC leader refused to appear before its hearing regarding allegations of sexual abuse. Quiboloy has previously asked the Supreme Court for the nullification of the contempt order against him.
So, Korte Suprema, okay, the arrest order issued by the Senate against Kingdom of Jesus Christ leader Apollo Quiboloy remains in effect as the Supreme Court ordered the Senate to comment on his petition. Kasi nag-file, tama ba, partner?
Yes, nag-file.
Nag-file ng TRO.
Nag-file, oo. Nag-file si Pastor Quiboloy, yung lawyer niya, ng petition for certiorari and prohibition, the application for issuance of TRO and or writ of preliminary injunction.
Oo. Okay.
So ano ba ibig sabihin ng petition for certiorari, partner?
Oo. Yes, sige, partner.
Ang ibig sabihin niyan kasi, may grave abuse of discretion yung nagbigay, yung nag-order, yung nag-issue ng warrant of arrest or arrest order, diba?
Mhm.
Because of contempt, meron siyang grave abuse of discretion tantamount to lack of jurisdiction. Ibig sabihin, yung ginawa niyong aksyon, no?
Mhm.
Laban sa akin, pag-i-issue niyo ng order of arrest, yan ay hindi parte ng inyong trabaho. Parang you went beyond your function.
Mhm. Okay.
At kayo ay may pang-aabuso sa inyong ginawa.
Sa power, tama.
Kaya wala kayong jurisdiction.
Oo.
Yun yung pag sinabi nating certiorari under Rule 65.
Okay.
So,
So sa madaling sa kine-question ang jurisdiction ng Senado to issue, okay, a warrant of arrest?
Yes.
Okay.
And prohibition. Ibig sabihin, gusto niya na magkaroon ng issuance ng order na i-prohibit yung Senado na maipagpatuloy yung pagpapa-implement ng arrest warrant, ng order of arrest.
Mm. Oo.
Sabi niya, with the application for issuance of temporary restraining order, ibig sabihin gusto niya pahinto.
Mm.
Diba? Yung prohibition, pagbabawal, wag nang gawin.
Mm.
With the application for issuance of a temporary restraining order, ipahinto muna pansamantala hanggang dinidinig yung kanyang petition.
Mm.
Diba? So pag nadinig yan at nagkaroon ng hearing at nakita ng Supreme Court na tama ang petition, igagrant niya, magkakaroon na ng writ of preliminary injunction or permanent injunction.
Ni Quiboloy. So,
Ibig sabihin forever, hindi ka na pwedeng kumilos against kay Pastor Quiboloy sa pagpapaaresto sa kanya.
oo.
So, as of now, ang sabi ngayon, wala pa No? Ang ginawa lang ng Supreme Court ay nirequire yung respondents. 'Di ba? Yung Senate na mag-file sila ng comment within 10 days from the receipt, no, last Senado, dapat mag-file sila ng comment within 10 days from receipt.
Oo.
So as of now, oo.
Bago magdesisyon ng korte doon sa petition ni Quiboloy.
Oo, kasi pinapasagot pa sila. O anong comment nyo dito sa petition for certiorari ni Pastor?
Oo. Oo.
'Di ba? So magkokomento sila at with that partner, syempre, i-resolve yan kung kailangan na mag-issue ng TRO ang Supreme Court.
Oo. Kasi dito nga sa petition, partner, ni Quiboloy, babasahin ko, partner, oo. Sa 46-page petition, no, ang haba, Quiboloy argued that the Senate probe was not in aid of legislation and was tantamount to usurpation of judicial functions beyond the powers of the Senate.
Wow, haba. Wow.
Quiboloy said that the respondents seek to impose upon themselves the power of prosecutorial bodies to judge and punish the petitioner in compelling him to appear and testify before the Senate committee. He also claimed that Hontiveros has prejudged him as guilty, citing the resolution which stated that crimes are taking place even at present. So clearly, the goal of respondents is not to conduct an inquiry in aid of legislation, but instead to fish for any evidence, whether reliable or not, whether truthful or not, for the purpose of prosecuting petitioner and more importantly, for the purpose of persecuting him and making a public mockery of him before the Senate and before the public media.
Religious leader Apollo Quiboloy says he would not attend the Senate investigation into the supposed crimes committed in his church, Kingdom of Jesus Christ, even after the Senate Committee on Women had summoned him. In an audio statement posted on social media, Quiboloy says he was already wrongly convicted in the Senate hearing, adding he won't subject himself to unfair statements. However, the pastor says he would only show himself in a court of law, challenging Senate Committee on Women Chair Senator Risa Hontiveros to bring the witnesses' allegations to court. The Senate began its probe into the allegations against Quiboloy and his organization on Tuesday. During Tuesday's hearing, former Kingdom of Jesus Christ members accused Quiboloy of sexual abuse. Two Ukrainian women who were former members bared being told to sacrifice everything, including their bodies, and being forced to have sexual relations with the pastor.
Well, anyway, partner, syempre yun pa naman, noon pa naman yan ang kanilang reason, di ba?
Yo.
Kung ba't ayaw nilang pumunta. Pero makailang beses na rin kasi nagsabi ang Supreme Court sa mga decision nila na merong authority ang Senate na magpatawag in aid of legislation. So, paano masasabi dito ng mga petitioner, ng petitioner, si Pastor Quiboloy, na hindi yun in aid of legislation, eh hindi pa naman niya alam kung ano yung itatanong sa kanya.
'Di ba? Kung sinasabi niya na ipoprosecute siya, partner, nakalagay naman sa rules ng Senado, sa Senate proceedings, na pwede mong tanggihan yung mga question, pwede mong tanggihan sagutin yung mga question na maaaring mag-incriminate sa'yo.
Mm.
Pero as of now, paano mo masasabi na ma-incriminate ka kung hindi mo pa alam kung ano yung tanong?
Okay.
Na sabi ko nga, marami na nagkaroon ng ganitong klaseng hearing. Panahon pa nga ni Senator Miriam Defensor, ganyan din. Nandoon si ano partner, si Napoles.
Constitutional right na igagalang kita bilang akusado. I will not bully you. I will not attempt to outshout you. So I hope you'll show me the same courtesy by telling the truth, the whole truth, and nothing but the truth. I remind you, Mrs. Witness, pwede ka magtanggi sa pagsagot ng maski anong tanong na makababaon sa iyo o makasangkot sa iyo sa isang krimen. Karapatan mo yan. Pero wala kang karapatan magsabi ng sinungaling. Pag nagsinungaling ka, lagot ka. Kaya kaiba yung ayaw kong magsagot dahil baka lalo akong mabaon dyan sa krimen na yan. At iba rin yung magsinungaling ka sa harap ng isang senador. Nagsumpa ka eh. The Supreme Court has ruled, quote, the right of the accused against self-incrimination is extended to respondent in administrative investigation. This is an administrative... What is so funny over there? I've just finished talking about respect for me as for my other senators. This is an institutional hearing.
I'm sorry.
You should be. The right of the accused against self-incrimination is extended to respondent in administrative investigations that partake of the nature of or are analogous to criminal proceedings. This is the latest case, Standard Chartered Bank versus Senate Committee on Banks, 2007. Kaya, walang duda na may right ka against self-incrimination maski hindi ito criminal case. This right may be invoked by resource persons only when the incriminating question is being asked. The consolation is that when this right is abused, such issue may be presented before the court. Kung ayaw mo ng ruling namin, mamaya pag sinabi mong ayaw ko magsagot dahil baka masangkot ako. At sa tingin ko, hindi ka masasangkot ng pagtatanong ko. At sabihin mong ayaw ko, mag-aapila ako sa chair ng committee. O kaya magre-recess kami. Pero hindi ikaw ang magdedesisyon. Kung masasangkot ka, hindi. Kami. At kung hindi ka kontento sa ginagawa namin, pwede kang pumunta sa korte. Korte de Justicia. The second reservation, the meaning of self-incrimination. Hindi naman pwede, Mrs. Napoles, na lahat na lang tatanggihan mo, sabihin mo, baka masangkot ako. May mga regulasyon yun eh.
To apply the privilege against self-incrimination, this is the standard, the test, the guideline. We ask whether the claimant is confronted by substantial and real, and not merely trifling or imaginary hazards of incrimination. Kailangan totoong masasangkot nga siya. Hindi na tatakutin lang tayo na lahat yan masasangkot mo. Whether the accused the most guilty is highly factual in nature.
Oo.
O, di ba may kaso na doon at that time si Napoles. Pero, allowed ng korte. Hindi napigilan ang pagpapapunta. Di ba? Walang pumigil na siya ay matanong.
Mm.
Meron lang siyang lawyer na katabi. Di ba? Ito si Napoles at i-guide lang siya kung yung tanong ay maaari ma-discriminate, magkaroon ng incrimination, incriminatory question, at hindi niya sasagutin yon.
Oo.
So, halimbawa, partner, ito lang ang tanong. Halimbawa, ikaw uupo ka. O anong pangalan mo? Hindi naman incriminating yun eh.
Oo.
Di ba? Yung mga tanong na pwede mong sagutin, hindi mo pwedeng pigilan. Yung pag sinabi lang na, ito ba ginawa mo talaga? Itong sinasabi mong pang sexual abuse.
Mm.
Eh syempre, hindi ka pwedeng umamin dun. Yun yung sinasabi natin, partner, sa ibang mga senador. Na may kaso na yung ibang mga pulis, o yung ibang mga nandiyan na resource person, tapos ipapalay detector test. Yun yung incriminating talaga. Dapat hindi yun ina-allow.
Oo.
Kung sino man ang chairman doon sa mga ganong klaseng hearing, siya dapat ang nagkocontrol nun. Eh yung ibang chairman nun, partner, si Senator Francis Tolentino.
Kasi, oo. Oo.
So dapat alam niya kung ano yung mga, abogado siya.
Abogado din siya, di ba? Oo.
So dapat alam niya kung ano yung mga incriminating. Tapos ina-allow pa niya magpa lie detector test, eh yung tao pwede makasuhan. Di ba?
Mm.
Yun yung tingin ko dapat.
Oo.
Pero as of now, it's premature to say na hindi to in aid of legislation.
Oo, oo. Sabi ni Tal Attack, may jurisprudence na dyan and really case ata. Political question ang investigation in aid of legislation. Kahit walang actual na legislation na product, ang mahalaga ay respect the witness. Sabi ni Tal Attack.
Ay, meron. Talatak meron yung sa Pharmally. Sinabi din na yung mga senador. Kasi at that time, di ba, medyo mainit yung issue ng Pharmally.
Oo.
Okay, ibig sabihin, pwede magtanong, pero dapat, tama ka, Talatak, irespeto nyo yung mga resource persons na ini-invite dyan.
Oo.
Hindi nyo pwedeng i-grill para makapag-grandstanding lang.
Ayun.
Diba? Dapat alam niya. Alam dapat ito ni Senate President eh. Ang dami na, actually, mas pinakamarami kasi ngayon na puro grandstanding. Diba? Dapat siya nagpipigil dyan. Dapat sinisermon na niya yung mga senador niya.
Pero partner, kasi may di ba, pending, may standing warrant siya.
Meron.
Oo. Doon sa isang kaso na inisyu ng korte.
Tatlo na.
Tatlo na, di ba?
Tatlo sa Senado, tapos doon sa Pasig, yung qualified human trafficking, saka yung child abuse sa Davao.
Oo. Oo.
Yung sa Kongreso, hindi ko alam kasi i-question nila to. Kasi nag-ano na sila, in-adjourn na nila yung, tinapos na nila yung hearing. So kung tapos na yung hearing nila, wala nang useless.
Mm.
Ipatawag pa siya.
Oo. So, okay. Ang ano ko lang, partner, no, ang iniisip ko rito, kasi may standing warrant siya doon sa iba pa niyang mga kaso na inisyu. Tapos, eto, gusto din paarestuhin ng partner. Okay. So, paano yun?
Ano pa paano?
Oo, I mean,
Hindi ko lalabas ba siya o hindi siya lalabas?
sino ang unang ma-aaresto sa kanya? I mean, okay.
No. Court.
Court ang dapat sumunod.
Dapat. Oo, tapos isusurrender na lang siya pag may hearing, dadalhin siya sa Senado.
Oo. Sa Senate. Okay, ganun ang mangyayari dyan.
Ganun ang mangyayari.
Oo.
Kasi yung isa, no bail recommended.
Oo.
So, ano yun? Nakakulong lang siya talaga.
Oo. Na, pero hindi na sila. Okay, kung sakasakali na aresto na si Quiboloy, hindi na po pwedeng arestuhin ng Senado.
Hindi na.
Di ba?
Hihiramin na lang siya.
Oo. Pag may hearing.
Pag may hearing, dadalhin na lang siya doon.
Okay, dadalhin siya doon para pwede siyang umattend.
Yes.
Oo. Ganun ang mangyayari. So, kaya ang iniisip ko nga, okay, so, sa bagay kasi while at large si Pastor Quiboloy, so kaya hinahabol pa ng Senate.
Oo. Kasi wala pa naman nakakauna sa kanila eh, di ba?
Okay? Oo, oo.
<laughs> Oo.
Yun lang ang medyo mahirap din. Siyempre, dahil iniisip din ni <laughs> Pastor Sinamuno, pag na-serve, na laban ng Senate, hahabulin din siya ng otoridad. Dahil may arrest warrant siya.
Oo. Baka pag nakuha siya ng Senado, di na siya maka-uwi talaga.
Oo.
Dahil meron siyang isang, may warrant of arrest din siya sa Pasig.
Diretso na yon. Oo. Yeah, exactly.
Kaya diretso na yun. Oh.
And then, yung iba dyan, eh, walang warrant. Sabi mo nga, walang non-bailable.
TRO?
Oo.
Ah, oh, non-bailable. Na, no bail recommended siya.
Oo.
So talagang dadalhin siya dun. Kasi meron siyang ano eh, may existing na warrant eh.
Oo. Oo.
Diba? So, yun lang mga kayubi. Kaya lang, sabi ko nga, hindi ko alam kung ang hina ba ng PNP, NBI.
Oo. Yun din, partner, ang ano ko, partner, eh, ang iniisip ko eh. Bakit itong mga partner, itong mga personalidad, di ba, may pangalan, ang hirap habulin.
Ba't binubulong mo? Lakas mo.
Hindi, ano, ang hirap habulin!
<laughs> Tama ka, partner.
Pero pag simple at ordinaryo, abay naku, partner, dahil siguro ba walang pera para magtago?
Wala silang tamayong na prayer mountain, partner.
Ganon ba yon? Ha?
Oo. Sa
Walang pera para...
mga kayubi, ito na dinig ko to ha, mga kayubi.
Ay, nako.
Kaya medyo inanuhan ko to, partner. Kinumentuhan ko to. Yung huling press conference ni dating Pangulong Duterte, partner. Hindi yung prayer, hindi yung peaceful rally ah. Yung pinakahuling press con, yung kasama niya si Congressman Pantaleon Alvarez sa katabi niya na nakaupo. Tinanong siya kung alam niya kung nasaan ba or nakita niya, kailan niya huling nakita si Pastor Quiboloy.
Oo.
Ang sagot niya, kanina.
Oo.
Mayor, when was the last time you talked with the pastor?
Cadillo.
Again?
When was the last time you talked with pastor?
Kanina.
Is it possible?
Oh, anong sagot niya?
Kanina nga. Kanina lang.
Kanina lang.
Mm-mm.
Oh.
Di ba mga kayubi ha?
So, ibig sabihin, nandito pala.
Tapos,
I mean, nandito lang.
okay, ito nga yung reaction. Gusto ko kasing basahin kung paano mag-react si Pangulong Duterte. Sabi niya, kanina lang. Tapos, may binanggit pa kanina eh. O, nag-dinner kami. Meron pa siyang word na nag-dinner kami.
Sino nagsabi niyan pa?
Si dating Pangulong Duterte.
Si dating Pangulo?
Mag-ask ng help po siya sa inyo po.
We had dinner downtown kanina. Hindi naman kilala isa sa mga restaurants.
Thank you, Sheila.
At saka walang pakialam yung mga waiter, basta magbayad ka lang.
Doon sa press con.
Oh, eh, oo. So, nandyan lang sa Davao.
Diba? Okay, ang sa akin lang, partner, kung tama yung pandinig ko, diba? Sabi niya, nandyan lang yan, sa Tamayong lang yan. Parang ganun. Ako, pag tinignan ko, si dating Pangulong Duterte, dati kang Pangulo, abogado ka hanggang ngayon, bakit hindi mo i-convince itong si Pastor Quiboloy na igalang yung batas natin?
Oo. Oo.
Bakit ipagmamalaki pa niya na nagkita sila kanina?
Mhm.
Nang wala tayong nakikitang anumang pag-convince na irespeto mo kung ano yung sinasabi ng korte.
Oo.
'Di ba? So, yun lang yung sa akin, partner, 'di ba? Para bang pinaglalaroan nila. Sila nandiyan sa matataas na posisyon. Parang sila pa'y naglalaro. Although hindi na wala na posisyon si Pangulong Duterte, partner. Pero still, di ba? May influence siya at marami siyang baril.
Mhm.
Ang sa akin lang, parang bakit sa'yo pa manggagaling? Sabi niya, kung wala kang makukuhang fair deal sa gobyerno, huwag kang lalabas sa Tamayong.
I would say that you can go to court and fix your case and post a bail bond. That would be an option. But if you do not think that you will get the Fair deal with this administration, because we have been talking about Marcos and everything. Eh, huwag kang lumabas dyan sa Tamayong. Nandyan lang yan sa Tamayong. Malaki lang ang Tamayong.
Tama ba yon na advice? Diba? Parang pinatatago mo pa na ikaw ang isa sa dapat na raw may respeto.
Mm.
Ikaw ang dapat na role model namin para respeto namin ang batas. Kasi pag nadinig ka, partner, lahat ng medyo may tama sa brains at magmatatapang-tapangan at may warrant of arrest, pwedeng gawin yung sinasabi mo.
Oo, tama.
Diba? Yun yun, partner. Dapat, kung alam mo naman kung nasaan si Pastor Quiboloy at ayaw mo siyang pasukuin, halimbawa lang nga, partner, huwag ka na lang maingay.
Mm.
Kasi hindi nagiging maganda yung mga sinasabi mo. Ang ginagawa kasi ngayon, parang pinagtatawanan nyo, pinagtatawanan ng batas ng Pilipinas, pinagtatawanan ang kakayanan ng PNP, NBI, CIDG, lahat ng may authority to implement or to enforce the warrant of arrest, pati korte. Tinatawanan nyo lang eh. Ginagawa nyo yung joke na hindi naman dapat gano'n na maging sitwasyon. Diba? Dapat igalang nyo. So kung ayaw mong palabasin, tumahimik ka na lang para hindi ka na maka-impluwensya ng iba.
Oo.
Kasi parang ang yabang kasi ng dating eh.
Correct, correct. Oo.
Kanina, nag-dinner, wala naman pakialam yung mga waiter dun eh. Basta magbayad ka. Nakakatuwa ba yung mga sinasabi mo? Tapos i-deny mo kung di mo alam kung nasaan, sabi mo nasa Tamayong. Do you think nasa Tamayong yan?
Oo.
Siyempre, hindi naman niya ituturo yan kung talaga nasa Tamayong yan. Pwede niyang ibahin yung lugar kung nasaan si...
Mm.
Di ba?
Eto, may tanong si Talatak. Attorney, may liability po ba si dating Pangulong Duterte in case, okay, tinatago or tinutulungan,
Pwede.
tinatago or nagtutulong siya magtago kay Quiboloy?
Pwede. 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 Pwede siya. Kasi hindi naman siya ano eh. Hindi naman siya asawa eh.
Oo.
Hindi naman siya kamag-anak. Kaibigan lang siya. Pwede.
So, may liability siya.
May liability siya.
Anong po pwedeng gano?
May obstruction of justice.
Oo. Yan eh, kung napatunayan, partner.
Diba?
Pero doon sa kanyang mga salita, nakakausap niya yung isang pugante pero hindi niya sinasabi sa otoridad kung nasaan.
Oo nga, di ba? Di ba?
Ano yung partner?
Nakakaano, di ba?
Hindi ba pwedeng kasuhan yung ganun? Wala ba siyang liability doon?
Hindi, kasi pwede sabihin nagkikita lang sila, pero di ko naman mapipigil kung aalis siya after mag-dinner.
Because what? Oo.
Hindi naman ako magsasabi sa pulis kung nasaan siya.
Oo.
Pero umalis na siya, hindi ko siya kasama ngayon. Pwede ganun. Ganun utak nila eh.
Mhm.
Pinagtatawanan lang yung batas natin. So, nakakalungkot na dating presidente and at the same time lawyer pa man din ngayon. Ganyan yung ugali.
Oo.
Diba? Hindi siya yung parang dating hinangaan. Hindi ko nakikita sa kanya yung dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na hinangaan natin dati.
Mm. Oo.
Na may mga ganyan pala silang ginagawa na pwedeng ginagawa na nila before, before pa. Na pwedeng makalusot sa batas. Di ba? Matapang sila eh. Di ba? Yun yun.
No.
Diba part?
Ay, nako.
Okay.
Hintay, siyempre partner, dahil sabi mo nga, di ba, naka ilang kaso na rin at nandyan na yung warrant of arrest, eh siyempre, no one is above the law, partner.
Oo. Buti pa nga si Senator Bato, tama mga kayubi, di ba?
Ganun lang yun eh.
Parang nabasa ko sa isang news na parang sinabi nga ni Senator Bato,
Oo. Gusto niya kausapin.
saka, kumbaga, sumuko ka na, di ba?
Oo. Oo.
Anuhin mo na lang yung batas.
Mm-mm.
Sundin mo na lang kung ano sasabi ng batas. Eh, di ba?
Correct. Okay.
So, paano? Mga kayubi, ha, Tay Amik, nandiyan dyan si Tay Amik, si Adicto, si Maylin, dami partner Rodney, Bola Bola, Dennis Tan, mga kayubi.
Paano?
Sobrang, konti na kasi oras natin, hindi ko na kayo mabasa. But we love you all. So, <laughs> hanggang bukas.
Yeah. Mua-mua, chup chup.
Hanggang bukas, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Clicas, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
At Radyoman Rod Marcelino, samahan natin uli bukas ang ating nag-iisang abogada ng bayan sa pagtalakay sa mga usapin may pakialam ang taong bayan. Dito pa rin sa ating palatuntunan ng Usapang Batas, The Secret of Health, susunod na.
Usapang Batas!